kakaya ka kaya ko ba ban kaya ko ba bagan nakakaya kang katim tapuson ko na ba team life na kay bagan di mo nakaya ban why na ako wait la imagine mo ha, may EBR tikad to my... san man ko. san man nagbaktas ka la, tas samtang nagbabaktas ka may nakikitan ka na auto or truck matabok ako liligos ko ka tak kalugay para may pero may decide na din Ayaw, ayaw, ayaw. Ang sugad ba ito, Bon? May so, naglalaban. Yung... Yan na, kumusta man ni It love life ni Papa Gigi? <laughs> may daba, Single ba? Or... Next question. Next question. <laughs> <laughs> so guys, welcome sa pinakaunang episode ng The Rams Talk Show. So matagal ko nang <laughs> gustong simulan to. So ngayon, nasimulan na natin. So ang pinakaunang guest natin ay... Uh, close friend ko sa pagvlog dito sa Tacloban. Uh, siya ay content creator at marami siyang talent. Kumakanta din siya. So please welcome Papa Gigi TV. Yo, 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 <laughs> yo. Uh, thank you ngayon pag-invite ka. Kuya Reggie ako, ito yung pinaka first segment. Ito yung uh, Reggie Rams Talk Show. Okay. Thank you, Gihaponhan, uh, pagpa-unlock uh -huh. uh, akon. Okay, so, thank you. May bayad din eh. <laughs> so, ayun, guys. Eh. Uh, para pala sa mga iba't ibang klaseng dialect ng mga followers namin, so, si Papagigi ay waray na content creator. Ay, waray, waray, takloban. Oo, so, medyo magwawaray muna kami ngayon. So, sa, sa next episode, puro Tagalog tayo or mag-try tayo ng Bisaya sa susunod. So, kumusta, Papagigi? Kumusta ang life? Goods la, goods la. Baga, medyo nasugad na. Okay, okay. Paigba, pataas. <laughs> Paigba. Dapat sugad la talaga. Maintain la. Okay, okay. Ano ani Real name talaga? aw oh, no, hmm. real name. Gabriel Ibal Rabi. Ah, may tatak. Gabriel. Full name. Okay. Paano naging, naging gigi? Gigi, ako nickname. Ah, okay. O, palayo ako. Nickname ko tapos an papa kay may baby na ako. may ah, anak na ako. Ah, siya Kasi naging, papa. naging papa gigi pagigi anti biliwat ginko ako ya na na idol na Kong Ong, TV kay mm, hindi ba meaning ang TV the blogger vlogger. o ngano nagstart tanan so dire television kaya ako nagpagawon na ako nag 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 haro same same kita mm. mga march last to, oh, nag try Kaya oh. JD lay to nag pursue mm. pa akon okay. mag himon page mag vlog may potential ka kon kin try ko lakay dati na ginihimo akon main account la mo ako mga funny video mm. mga tiktok so dito mm. was nagpipinambusa ako oh. na ako niya na viral niya na so dito pero akon main account la dito oh. kas one time kuya JD nagya kan na, pag himon page may potential ka game on page. Oh, so, okay, okay. Ito na nag-start na mag ako last year. Mm -mm. Last year na ito. Good try ko lang. Nakilala ka han, ano, han content nga, bagan maisog ka, bagan harsh ka. Oo. O paano ini nag-start? <coughs> kay ana akong pagkaaram, before, diri man sugada ni mo content. Oh, content. Pero oh, han nagsugad ka ito, tigda nag-viral. Oh, so pa na paano na ito? ito yan, nag, paano yan nakakam-up ka na idea nga sugad ito? Kung ano liwatad to ay, na-stuck ako ang 3K followers. Mm. 3K followers, na-stuck up ako. Tapos, one time, ban bagandere para ako, makapay na. Buhan. gusto ko naman down. Feeling ko tanan nga vlogger, mm. nakaka-feeling nakaka daw na isa ka. dito. Kas, yung makan ako na... Mga stop na daw ako, bagandere para ako mm. na vlogging. Sugad-sugad dito. Kas, one time, eh, kung sa alam nyo, mm. Doon, na, waray na, boom na kakatikang pala. Waray na, boom, na gusto mo dayon pag pagtikang mo, sikat boom ka, ka oh, sikat, sikat, sikat ka dahil. Dahil. Waray, tanan, kailangan mo maging proseso. From the Kas, scratch good. Oo. Mm -hmm. kaya JD, nagsasag na ako, nagsugod-sugod dito. As one time, may dako sang kay na, aniya, uyab, na aron space. Oo. Oh, oh. Na aron space. Tapos, ako, baganwari man talaga ko to, gana na time. Tapos, yung makana ko na, kuan la kuan pare kay lalaki man ako kun sang kay an babae na yo yaba man na space mas gumawas la ako gawas ko may nakita na na bato ah wala na start kas yung makan bato space bato space try ko daw uh. na nagstart at may dako kapot na bato kas na bugan concept space gusto uh. mo space Dear, pwede, dapat, maghinapong ka lang. Pupukpuk ka na kas Kaswa, Nakakuan na lahat ako dito. Pag-post ko mga 3 hours, 4 hours lang nag lumabay viral, yeah. na mabay. nag viral ka Oo. Pero ang oh. pag-post mo, na-expect ka nga madamo ato. Or oh. baga nag-post ka lang kay Wala ila. Wala ila. Wala ila. One week na ako na. Post ko lang yun. Ganado yun. Nasing lako. Ganado yun. Nangatawa ko ng na hmm. kalagawin yun. Post ko lang yun. Pero di ka na-expect na mag-cocon na. Tapos Mag hmm. katapos na dito. Hindi nag viral ka lang na. Tapos pagkita ko ng followers. Wala na, okay, tigda. Okay, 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 okay. Oh. Kakalasan na ako. 5K na, 7 na, 10 na, wala oh, na. Meets. Kas madagmit iya, kas ako na, na, nalulula na ako. Tapos, pagkuhan ko, nakmanga sangkay na, iya ka na, sundi. In video. Mm. As may nakita na ako na post na, yawat sangkay la kita. Amo ulit na post. Sumang ako na. Himuwang ko daw na lahat yung video, pero takgamit, dos for dos na. <laughs> Nag-iba-iba kayo nag, -iba -iba kaya o, ng nag -iba weapon. <laughs> Tapos, <laughs> ko na, yun, nag-post na ako. So, ganun Ano, sa sangkay lang kita, di pwede maging sangkay kita. Dapat mm. maging uyab ko ka, maging asawa kay ka ikaw. Tapos, mo lang nabusa. na mm. liwat. Nga to, nak nakaka-imagine na. Amo na ini. Oh. Amo na ini. Ban. Amo na in ini. Si Amo na ini. gusto si ini. Amo na nag, nag na ako kasi dahil may mga comment di at may wasan boss oo oh, oh. labi na mga dera naton kay edad oh, oh. mga kalagsan may na comment na buyayaw buyayaw ka sugot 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 ito gin try ko pag may buyayaw na content oo oh, oo kay kumbaga na, oh, po, uncanned, na -adjust and, ako an oh, ka na -adjust adjust. ako na ako may siempre followers ko ito oh, oh. try ako pag try ko wala Gay. na lugod gid oh. <laughs> naman mga nagko-comment na yakan yay dinabuyayaw yayo uh, balik tayo din ah ngay na sila ngay ngay pa just to to run kas may dang to comment na nakakona kona ako igpadayon la kun ano tim dialect kun ano ka na pagkatawa uh, video personal padayon la uh -hmm. wala man la ko na buyayo kahit iba nga ni oh, mga tagalog na mga vlogger mga sikat na buya, bubuya yung padayon lang ako na kamalipay kung nakain ka nakita so okay, lang, okay. padayon ka yan na content Buya oh. yan ha kung man man yun. man niya hmm. na kung man lewat so siguro ang gipit mga struggle kumbaga di ba may mga <coughs> uh, aspiring ng mga content creator nga it reality talaga dana it's social media dire predictable di ba dana gin planuhan naton nga feeling ko ini nga content damot ko ni mga viral ini tapos og waray. waray tapos may ada lugod sometimes nga content nga oh. ka upload upload la oh. waray mo good masyado isipa or plano pero na, amo baywal. lugod Amok oh na, so, so dapat mag-push ka la oo kailangan tumapot ka good la tempo seso ngan para kung giyap, once mag-upload kan video or kuan, dapat love mo talaga ito na video. Mm. buagan Iba kasi nagyaya ka na kuhan mo man leto, makuhan man leto. So, mm -hmm. Una na yung buwan la. Once kasi buwan iglove mo ito na video na iyo mo gin-upload, makakaya kang kayong kalugarin na okay na ako. Okay. So, Sige. So next question lewat. what? Hino yung before ka nag-vlog? -nag Dari ka pa content creator? Uh, waray pa nakilala imo oh, di pares nga ang pagato ka karsada <laughs> daw <Don't laughs> mo natawag ka yeah. oo uh, so an <coughs> kumbaga before an simpleng buhay ano hi an papagigi ko uh, naging gasoline boy ako naging mm. nagtrabaho ako munisipyo ako sana councilor mm. dinala din ala ka ma name rat, uh, legislative tapos an last ko naging show my vendor ako Mm. kay Nagin, kuha na ako siya may vendor para pag tustusan na ako ng pag-eskwela, mm -hmm. madway, siyempre mag nagtitikalagas na kita, walaan. <laughs> oh, bakit lagas-lagas? Oh, lagas, wow. lagas <laughs> <laughs> ah, pera ating bidad ngayon yan ha? 21, 21. Okay, mga 22 uh -huh. Buwan nagtitik ay ah, kasi nga, hindi na ma kanda. Mama, buwan sa sulit ito. Hmm. Gusto ko ako ng kalugarin ng sulit-sulit ini. Eh. Ah, ito nag-show may, tapos, nag-trail ako, nag-trail ako mag-video. And, mm. Ano -hmm. na, show me na ako. Nag-trail ako ng video. ngada na to nag-start na. Nag-stop na pag yung show my vendor ko. an bumoto na ako sa ah, social media. Okay. So, na. So, kumbaga, nag-open up liwat yung ibang income streams and pag content Oo. creator. Kaya dati kasi lagi, man, man na akong yakang kanina buwan. Okay talaga ako labot na main account pag na-upload akong video, bisan na viral. Okay ako labot na. Huna ko kasi dati, Bagan, kan lalibang ko leya ah maka hima kon video makapalipay ako goods na may dagod sa na tao ay amo na ito JD nag perso ako na kuan na kaya, mo. Kaya, kaya mo kaya, mo mo kas may bumulig mangya pa ako na akon mga kasangkayan na sige grabe to naton ngato hmm. na nag start an papagigin na okay so yan na kumusta man ni it love life ni papagigi <laughs> may da ba single ba or Next question. Next <laughs> question. <laughs> <laughs> Balita question. Bali na. Waray. Waray. Okay. pa. Kaka oh. kaka pala. Ah, okay. So medyo down uh, down. Pasama, pasama yung mga boy best friend. <laughs> <laughs> no. <what? laughs> Nadali kita okay, nga okay, So ano anim kumbaga na learn yan na. Uh, pero marami ako dirila ni uh, dirilay to asya first Uh, Dao dia. Magam na. So tatagusaw sa ko. <laughs> <laughs> Ayo bisan ko an. Mga nalearn learn mo na lahi nga mga kay actually diri or... bugat negative yang experience right. Mm. Pero sa hay baya bisan negative. Dana may positive nga ini nga outcome. Do uh... dana nakikita natin, aton waray klaro, waray pag-asa, waray mm. kuan an. Bandera na ako. Oo, pero di, di ka maaram uh -uh. makabalyo nga yan mas maupay. <clears throat> so ano ni mga na learn hiton nga mga experiences nga Ha, kung siguro, kay kadamo na kasi, Oo. na, dati may da ako mga past relationship na sugad liwat, pero magkaibalan kwan di dere, cheat, or, Oo. may gingkapoy la, may, bagan gimpili la nila ng study, sugad-sugad ito. Ano na, amo na, parte, best niya. Mm. Am, niya, naging, kanya na, naging, uriyab. Ha, kung siguro, bagan, thankful ako. Basta every time naging susugod ako. Kaya ano? Kaya na no thankful. Buwan gintatanggal ako, ginoo, asayap na tao. Ah, hmm. okay. So, I'm um, um, team siguro, bagan, bro. di man ko, Bagan, siguro, gintatagang tatagang kayo ito na butang or challenge para mas maging madigong ka, mas maging makasikasika, mas maging umato ka pa sunod na at least sunod so aware ka na. Oo. Bandi ka na uwat ng mga kwan. Maram ka na kung ano dapat uh, iwasan. Um, sugan, um, sugan. iwasan. So, mm, Ah, may to, buwan, thankful man, buwan, di ko man ginyaya ka na worse na nakasakit ako. Kaya may, may mas may, pa. worse pa. Ito ibang na tao. So, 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 buwan, ging kukumpal ako kasi na ano ibang ano tao na mas worse pa ang problema na kaya man niya. Asay pa na ako na. Okay. So, wadlay ni. Eh. Buwan, siguro, the right time para right person. Oh, so, okay. Na, so let go na lang ganun. Let so, oh, <laughs> so, before bagan may naistorya ka akon ah, nga nag-agi ka gyapin super down ani mo life nga bagan haros oh, ma depress ka. Pa, paano mo ini na overcome? Oh, tas kung pwede mo kami taganan <coughs> context kung kaya ano nasugad. Tas paano mo yan na na-overcome? Ano akong kasi dati nakabutang bagan ban gin babatakan mo. Dudungan ba nakabatakan mm problema? Iyo imo ini ban sa mga ginoon na ini na problema. Imo ini eh. Ini na lot na problema. Imo ini ban Buwan. Tapos that time, mas bata ka pa ano? So, oh, teenager ka pa siguro. Oh. Tapos, kakaya kang ka kaya ko ba? Buwan, kaya ko ba? Bagan, ba, bagan nakakayakan katim. tapuson ko na ba? Ito life na. Kaya bagan di mo na kaya. Tapos, one time, nag ako ng suicide uh, may San ko Eco. Nag-attempt pala, nag-attempt. Oh, Eko nag-commit. Nag-commit, nag ka. Nag-attempt, oh, nag-attempt. ako na, na. <laughs> oh, nag nag buwan, di ko na kaya, Siguro pag matapos, wala na problema. Buwan, di rin ngayon. Kas lumanat na mga sangkay. Mm. Amito. Shoutout ngayon, kanda ano. JR nga, PJ. Mm -hmm. ah, mga sangkay ani bong. Amit ah, tela sa ta san man Kay nag-aattempt na ako eh. Bon na ako. Wait la but imagine mo ah, may EBR tikad to may san man sa San Manico. nagbaktas ka la samtang nagbabaktas ka. May nakikitang ka na auto or truck matabok ako. Liligos ka tak ka kalugayan para may pero may decide nga din na. Ayaw, ayaw, ayaw. Man sugad-sugad ba ito, buwan? May so, buwan nag naglalaban. Hindi naman yung, hindi yung, samtang, nagbabaktas ako, huwag na nalak nakasabot na, saan naman ko na? Pagkong ko. Saan naman ko na? Kasi pinakaubos? An, saan naman ko, di ba, giniinayad nga da, mm. Nakad, nakada ako. Mm. Nakada ako mismo. Buwan, mm. nagduduyan ba ako? Mm. -hmm. Buwan, kinikinataan ko na kuwan, ubos. Mm. siguro pag ma, pag himuong ko yun eh, matatapos sugat, sugat na tanan. Sugad, sugad dito, wala na problema. Tapos um... o, tapos it problem. Kas nak mga stories at ito na dira ako maaram, kas nakaglive pa ako. No, na, nakatok sa nanay ko. So medyo bagan waray ka ha sarili why na ito. Why why ito why na time. talaga baan. Waray ng Gigi or waray ng Gabriel baan. Kuwan na naghahalo na iya. Hmm. Tapos one time, nak mga sangkayan, kasangkayan, hmm. kuman na, kumada na. Madanang pungan, Uh, katapos adto, katapos at ad tanan natabo, Simba, Simba gud. Amot pinaka-kawn kay natuda ko, itao it na depressed ngan makimkimon. Hadlok umatubo nga Ginoo, ngan mag-surrender ha kalugaringon nga Ginoo. Itao it na makimkimon. Kay kun magkikinim ka, susuluhan mo la. Mm. Why ka mapapala? Well, so, kumbagan abagan pride or something, abagan dere uh -huh. ko kailangan buligit ginuho. Okay, well, okay, ako, o. Oh, eh. uh -huh. Na akong mga sangkay, masag dun man lang ito. Pero magawas man lang kapit akong talinga, akong masusunod. Mm -hmm. Ako nini kalugawin yun. Mm hmm. matunak, pinaka-solusyon talaga, hasta, hasta yan na man. Mm hmm. If ever may na abot man ako na problema, struggle man lang. Simbahan good. Pero may na-surrender. Nag-kukan lang ko ya. Bueno, bubuwas ka tanan niya na akong kangalal soon kas pagka gawas mo simbahan okay na goods mm. natin na tayong dugan and like and dati na nagsusulok ka lang damo damo tin mga suicide so, na mga so delikado, delikado nga talaga pag waray ka ka storya oh, mo gina no, open up yung mga tao mm. kung dire mong mga kaya mag open up yung eh, masangkay sigura simbahan hmm. Actually, dia. oh, parang amugip ah, itutiyakan, lalo na kunuha mga lalaki. Kahit lalaki uh, daw. Kay pinaka oh, oh usually, oh. diri ko kita nagyaya kaya kaya na? pa. Oo. Oh. Diri pa rin sit girls Gaya. na nga, di ba, chika dayon oh, hit, sino, mga sangkay. mga sangkay nera, hmm. mga barkada nera. Usually, hey, hey, lalaki. Hey, hey. Diri... As long as <laughs> nakaya, o oh, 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 kaya oh, oh. niya nila tatago. Pero delikado, delikado. na yeah. Nawi kay, diri ka nga lagi magyakan. Dama mo, Tim, wari ka mong pamatian kundi ka magyakan. Masusulo ko lang. Tim, yakan hauna-una. Pero may na, pagpaka na eh. Wag suicide suway. Suway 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 Amot masusunod. Kaya wala man nabatak oh, oh. na guide. Oo. Oh, oh. Na maupay hmm. na positive yan na kuhan. Amot natatabo tatabo na. Okay. Depress ka. Wala yun na. So paano na? Oo. Oh, paano liot nagkamay ng pag-asa? From dito. Hinahinay ba hiya? Or nag-take a while hina, gihapon? Hinahinay. Hina, hina. hina, hina. Kailangan mo talaga tumapot yung proseso. Oh, okay. Kaya... Halos muntan niya na no? labi labinat labi nat, may, may pangarap man sa dito bisan mga estudyante kailangan mo tumapod din proseso kay kung gusto mo magdali wala sugod Okay. Wari mo makukod. Sa tingin mo oh, okay. Sa tingin mo uh, hamangan bangin may nagkikita yan hmm. na nga ginagian or ginaagian niya na ang imo yeah. ginagian before nga bagan waray na pag-asa bagan gusto na ni ratapuson tira kinabuhi ano tim mayayakan as one of those people nga naka-overcome hito. Simple lang maging positive pal may bisan negativity mo paligid katapos pero may paking communicate family or kung dili kaya family or friends, di mo kaya gyap simbahan talaga. Hmm. Kay kailangan mo talaga makig-communicate hmm. para magawas tim ada sulod mo na problema. Mm -hmm. Yung dam, dam kay the way kasi na mahuyo ka magkikim magkikimkim ka mas naduray, mas nadoret problema. Amo ito na, damo tim nauna na na siya. Na huna mo di mo kaya pero kaya mo. Kailangan lang panahon, kailangan mo tumapod da. E mo proseson kalugarinon Kay kon wala na duwa, di ka tumapod tim kalugaringon mm -hmm. ng proseso. Wala talaga. Ban di mababaton tim mga sana. Okay. Kailangan mo gudla tumapod, tapod okay. gudla. So, yan ali Ano pa it goals ni Papa Gigi? Ano pa tim gusto maabot na pangarap? Or do you consider yourself yan na nga successful ka na or harayo pa tim gusto kadtuan? Harayo pa pero harani na. Ah, okay. Uh, mm -hmm. kung, kung pa, damo pa. Bagan, ada pala kita kuhan 20% sa garito, mm -hmm. Pero damo pa, tak plano labi na akong para akong family mm -hmm. gusto ko gal magin settle tanan nan man makita ko na goods na tam kabutang uh -oh. kay amo man tat me ginihing yap uh -oh. maging maupit kabutang it aton kag anak mm -hmm. labi na aton bugto siguro pinaka goal ko matagan tak pamilyain mo na nakabutan para di na kami tatamayon or parang nagyakan haakon har dati Madiretto na di mo na mong kaya yun. makakaya na papakita ko na kaya na kay dati amo gap na usagip na ginuwi ko na mag-vlog magpadayon mag-vlog kay vlog kasi direto ban padamo ay followers padamo ay viewers paya ay okay. ah na feel nagtitik ay nagtitik kay <laughs> nagtitik ay kay na feel mo na why na kami labot at followers why kami uh oh. labot views kailangan talaga mag-vlog ka, di ka maundang. Mm. Kay perdi undang talaga at vlogging. Mm. Kaya kung umundang ka, eh, na? Oo. Kung may ngarang ka na, umundang ka. Eh, Sayang. Umaray. Oo. Sayang. Sayang tanan mo na kuwan. Kasi mas titik na realize ko na it vlogging, kailangan mo talaga mag-iha. Kailangan mo maging madigun. Kaya di mm. permanente, mapaborit vlogging. Kailangan tumapot ka good adlaw-adlaw na pagtapod kay amo taton bagan nakaka inspired na gap natat mga ginihimo itatong at video maghatagin kalipay happiness okay. ng tao payay good kasi kailangan siguro tak pinaka goal makuan na tanan tak gusto ako nung, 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 nung Ma mabuligan oh mabuligan ko ta tag family so dito amo man latak goal so dito ano liwat tim gusto nga uh, message or yeah paniniwala nga gusto mo i-push ha imong mga followers like something nga uh, makaka-impact ka era ano team uh, idea or me oh siya message message <laughs> oo basic tapud tapud tim kalugaring pagin confident himo gusto i tim kay nabuhi ayo pag stress although di man na makaka kita ng stress sa haaton oh, adlaw libang lat ka lugaringon enjoy tagin time tim family tim sangkay tagin time gap tim kalugaringon kun depressed ka na kailangan mong depressed nakakaganga. Ka? Oh, uh -huh. Kailangan mo liwat, kung ging kakapoy ka na, kailangan mo liwatin mabugat na pahuway. Pahuway lahat yung kalugaringon, pagkabuhas, ato, padayon, grind, hassle mm. na liwat. Good luck. Ay, di alaman, permanente, makusog kita. Di alaman, permanente, maupet at na maupet at kabutang. Mm. Kailangan ta, good. pahuway, liwat aton kalugaringon, kas pagka, buas bonso ato tal, padayon na tal. Mm -hmm. ah, mula Kay, haya na kasi mga kabataan, nagpapakuan nila, depressor ko, hindi ko man, bandi ko gintatamay na easy lahiya na kuhan. Ako. Ito akong ban, akong laging pupunto, ato ng padayon. Ato ng padayon. Okay. Pinaka-importante talaga, ato ng padayon. Kaya, Kay, wala ito, wala goal. Kailangan mo umatongan magpadayon. Mm, sige. Siguro, magkakata na pinakalast na la. Mm. Okay, kung nagkikita yan natin mga viewers, ano team message sa era? Lalo natin mga loyal nga followers. Ah. Oo. Abagan inspirational or to motivate them. Ah, si. Mm. Oh, and thank you ha mga followers. Labi na nasuportan. Tikang sale followers. Tutubyan na na. Mm. 85. Thank you. Kahit kung wala'y ako yan o kasbuan, di ko makukuha tanan ko ng mga blessing na naabot niya tungod liwa tete okay kung wala nila support ay hino na lang yan uh, na ang dito thank you nga sana ini in, na uh, akong story ma, makaka-inspire day yun na uh, kung ano't ngayon nakikita kong video, harayo ako personal. <laughs> di ako <laughs> ak may isog. Oo, nakita, oh, Oo, oh nakita yeah. ko ito. Harayo talaga. Oh, character good la. Character uh, la video ban. Pakisama na lang ka mo. May isog ko mm -hmm. lang ako video, pero buta na ako personal. Dingak na buyayo. Hindi <laughs> <laughs> kita balay. <laughs> <laughs> may madagulan. <laughs> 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 so, amalad um, to. Daw mga salamat. Sana, di ka mo po yun pag-support. Labin hmm. at mga lokal na mga content creator nga dia takloban or all or around regionate ah, so ayun guys daw uh, damo nga salamat giha pa pagiging uh, good on the go kada usa ko kapag yakan himo kitang content may naisip ako labi na ko labi na ko labi content kita kasi Adin 2.5. Ada na, two, <laughs> na, na yun. Adin na yun. Kada, kada picture dati yun. Kada words. Kada words. <laughs> <laughs> so, ayun. Damo nga salamat. Thank Sana you. may mga na-learn ka mo kang papagigingan. Aabangan ta pa it iya susunod pa nga mga uh, journey. Journey. Mm. o Oo nga. Madala ka mo. Mm. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Okay. Cut. nice. nice.